Hey guys, good morning. Mga kaputra guys, service Victorian ron, di sa mi bulak-bulak ron. Ara guys, magkuha na mi guys, sugod na mi harvest guys.
Gutom na na. Tulokon to, tutob na nato.
Tulukon. Kuha ni bukag.
Kaya tagas kayo, murag.
Mao ni kayo taas kay guys, oh. Mao ni ang kamangon guys, oh. Sus. Awa tanawa sa pagsaka guys.
Ito na pag salo long.
Ciao, ora, lah. Man, nakagini anting-anting ni bata ba? Mura mo butiki og naong ni bata ko guys.
Sila salo daw long.
Adi ka kabalo salo? <laughs> Lako lang salo. Awa guys, oh. Ah. Muna si Punjam guys. Mo ni batikang climber sa langob.
Climb.
<laughs> Pero panalo ka na guys.
Tuog dara sungkit lagi.
Oh, wala tayo man niya. Wa bangon ko guys.
Hawa ka ba?
<laughs>
Mo na mao kagutot bisit ka. Hawa ka.
What's in learn ha? Sa Thailand, sa ako man,
Ah,
Wala man to gi wala man to gi-okay na nimo long.
mo makagbunga na. Ha?
Wa to gi-okay nimo gini na gipula nimo.
Wala okay, guys, bruising guys. <laughs> Balik ang bungango. Bruising.
Oh, to na unod mo.
Wala to uni mo oy. Kamoy, wala to oy kay wala may nani o pula.
Ang bungango mo. Oh, wala na ko yung kanon. Ay, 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 galing daghan.
Yangan eh. Ay nagan oy.
Ana, ana, sa pagsalo.
Hmm.
So, learn guys ha. Mga kaputra guys ha, tudluan mo sa pagsalo. Punit kag kamot. Ana, kuan igod yung lubot.
<laughs> Yaw.
Igod gamay lubot guys.
Ano ba
Ah, tama.
Ana na na toko na to, dai ana toko.
Ito to, igod gamay lubot.
Ah, ana gon lubot ay.
Ah, ah, tinata guys. Sexy Ah, sa kayo.
Gina tisingan ako daw. Oh, gino.
Saka pa kong kuan putiki. Sa, ana guys oh.
Oh.
Igod ka gamay. Ana guys, taga.
Bantay, bantay. Bantay na da.
Ana guys.
<laughs> Yawa.
Ana guys, salo. Dili ko, dili ko bilang ngingi guys ba. Ay salo guys ha.
Oh.
Ah, epektibo kayo guys.
Oh.
Okay. Igod ka gamay lubot. <laughs> Okay, tagak oh.
Yeah, yeah.
Oh guys. Panalo. Yan na siya guys. Diba, pinalo, layo na kita ka Thailand ako guys. Okay. Oh? Ah. <laughs> Layo na kita ka Thailand guys. Sako-sako. Pero ako ito panalo kayo.
Lubot ra may gadigwado nong.
Ay, ito na lubot gamay oh.
Oh.
Ah. <laughs> Panalo kaya. Suntoy mo ani. Yeah.
Yeah.
Oh. <clears throat> Alam mo guys, oh, di ba? Why get out guys oh. Hamis pa kayo. Pum ni guys, pum pum. Yeah. Kaya, ay, dito ka mabunog.
Di ba ito hinanan ang hinanan hinugdaan para para.
Adaan na kayo po na eh.
Diba? Nalo, epektibo kay burir.
Okay ra man na kay kuan man ka, di man ka planta.
Ano na planta?
Ah, okay ra nay.
Kuan mo siya kaning lokal, lokal.
Nukar man. Okay ra na kay ibligya.
Gagaw to tulong sukulan ha, dilabay ha.
Ha? Mga sa guys, ah, di kabalo na mo sa pag-harvest guys. Sa pagsalo guys, nga kanang sungkito nila guys.
Mm.
Dahon, okay, tagak lang. Dahon na paminawon. Oh, salo.
<laughs> Yawa.
Salo sa gamay.
Sud gawa ka sudoy.
Ako na kasod.
Walay.
Yawas.
Yawas mga bata ka.
Yan.
Dito dito ba dito?
Dito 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 na na.
Okay.
Dili dira.
Lalo, okay. Dahon na yung paminaw na na.
Okay.
Oh, di ba? Oh. Isi mo sa bukag.
Yawa. Wisit mo kalong. Inato ra delong ah.
Humok yung ulan mga gabi.
Nato ra delong.
Guys, ay ka problema mo tagak guys, kay ulan gabi, humok ang yuta. Di na bunog. Di ka problema, humok ang yuta. Hindi na bunog, ulan gabi.
Gina ko na ba daw?
Kira bod.
To.
Guys, guys, ah.
Hey, hey.
Ah, guys, testing ni si Junax, guys.
Hey.
Oh, hello.
Grabe, mura mo kuyog pa tulawat ay long.
Ah?
Kuyog ka tulawat.
Di, gaano gina?
Saan? Sabi kay cellphone be kay mabuak ka to cellphone.
Gawa. Di.
Cellphone mabuak. Sabi ko sabi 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 pagkaano ni ko ana daday.
Sige, sige. Mm, sige. Igon lubot.
Oy, so, daan na raman ini.
Wala, panalo. Di ba? Epektibo kay na kung tricks ako.
Sabi kay tarong atong pom kay mabunog.
Hmm.
Okay. Sana kay ako na
Kinig silo.
ako ay bala ni.
<laughs> Oh, di ba?
Ako ay bala ni mga kuan sa luan ni.
Oh. Ako na kay Junax.
<laughs> Di tan-aw ra kanako ba kung taon niyo ba?
Anong tawag na magtira?
Ana na di ay.
Hmm. Ano na guys, oh, taas kayo na guys.
Ana ra di ay pagsalo di ay.
Ah, tagak na ron.
Abi na salo nga.
Oh. Igwad lang kaming lubot.
Ingkot, ingkot na kami lumot.
Lalo na. <laughs> Oh.
<laughs> Ay.
Ay, di kita mabrusi itong durian.
Up, ah, kinapok ni.
Hamis kina guys, oh. Oh. Kung sige, isa ginahan na na. Pamain lang. Oh, kana ba nagsalo, kana ba harvester may pamain ako. Available pa na.
<laughs>
Ang harvester ako kanang tigsalo, oh. Tara, punjam.
Karon na niya, karon na niya.
Oh, gini. Karon na gini, karon na gini.
Karon na ng salo ah.
Samot, samot na nag-video.
Oh.
Bago na.
Karon na salo, karon na salo, karon na.
Pasa mi. Pasa lagi mi sa bulak ron guys. Pasa mi sa bulak. Durian sabi durian.
Karon na salo ni, bago pa ni, bago.
Oh, pa, first timer, first timer.
<laughs>
Tawa na oh. Din. Ah, na, testingin na kana, testingin na kana mo makita na ginaubos na oh. Sige, testingin.
Puro man ako nalong.
Oh.
Asa na pita ko na, taga kana.
Da dahon lang paminawa, dahon lang. Alo, yawa gani John ay. Panalo.